Hi, welcome sa inyong lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel.
Sa loob ng Monteler Textile Factory, araw-araw ay puno ng ingay ng makina at amoy ng tela. Pero higit sa lahat ay ramdam ng mga workers ang bigat ng presensya ni Emma Romualdo, ang manager na kilala sa masungit na ugali at hindi patas na pagtrato. Sa dami ng empleyado sa pabrika, tila si Mira lamang ang palaging nakikita niyang may mali. Siya ang madalas pinapatawag, pinapagalitan, at minomonitor na para bang wala itong tamang magawa. Hindi maintindihan ng mga tao kung bakit ganoon ang trato sa dalaga. Tahimik, masipag, at hindi palareklamo si Mira. Pero kung ituring siya ni Emma Romualdo, ay parang siya ang personal na inaalagaan, kaya ay sinusubaybayan sa bawat galaw. Unti-unting napapansin ng lahat na hindi ito simpleng pagiging istrikto. May kakaibang paraan ng pagtitig ang manager, may halong puwersa at kontrol, at lalo itong lumalala habang tumatagal. Sa kabilang linya naman ng pabrika nagtatrabaho ang boyfriend ni Mira na si Jairo. Kahit abala sa pagbabantay ng makina, hindi niya maiwasang bantayan si Mira. Tuwing makikita niyang pinapalapit ito ng manager, kumukulo ang dugo niya, pero pilit niyang pinipigil ang sarili, dahil pareho silang nangangailangan ng trabaho. Ngunit araw-araw, mas nahihirapan siyang manahimik, habang nakikita si Mira na unti-unting nababawasan ang kumbiyansa dahil sa patuloy na panggigipit. Isang hapon, pagkatapos ng mabigat na shift, nagsimula nang umalis ang mga tao sa kanilang area para magpahinga sa locker room. Pagod at pawis si Mira, pero bago pa siya makapagpahinga ay dumating si Emma Romualdo, dala ang isang listahan. Sa harap ng lahat, pinatawag niya si Mira patungo sa opisina upang umano'y ayusin ang performance. Ngunit alam ng mga kasama na hindi yon tungkol sa trabaho. Tahimik si Mira habang tinatawag, pero kita sa mga mata niya ang kaba at bigat ng loob. Nilingon niya si Jairo bago umalis, at kahit wala itong nasabi, malinaw na puno ng galit at panghihinayang ang tingin nito. Sa loob ng opisina, naupo si Mira habang nakatayo si Emma Romualdo sa tabi ng mesa, masyadong malapit sa kanya. Ramdam niya ang puwersa ng presensya nito at ang tensyon ng sitwasyon. Mabigat ang hangin sa loob ng silid, at bawat sandaling lumalapit ang manager ay lalo siyang kinakabahan. Sa labas naman, hindi mapakali si Jairo. Pauli-ulit niyang tinitignan ang oras, ang direksyon ng opisina, at ang koridor na kanina pa niya gustong lakaran. Pilit siyang pinipigilan ng mga kaibigan, pero ramdam na ramdam niyang may hindi magandang nangyayari, hanggang sa hindi na niya kinaya ang tahimik na paghihintay. Tumayo siya mula sa kanyang pwesto at mabilis na lumakad papunta sa opisina ni Emma Romualdo. Ang bawat hakbang niya ay mabigat, puno ng galit at determinasyon. Hindi niya alintana kung may makapansin, kung may magreklamo, o kung anuman ang maging kapalit. Ang mahalaga sa kanya ay si Mira. At sa mismong sandaling halos umabot na ang kamay ni Emma Romualdo sa balikat ni Mira, biglang yumanig ang pinto ng opisina sa isang malakas na kalabog. Napalingon si Mira, nanlamig si Emma Romualdo, at sa susunod na iglap ay may papasok na anino sa silid. Doon magsisimula ang totoong banggaan. Pagbukas ng pinto, tumigil si Emma Romualdo. Nakita niya si Jairo, diretso ang tingin at hindi na nagdalawang isip. Pumasok si Jairo at marahang tinawag si Mira para lumapit. Tahimik na napaatras ang manager. Napagtanto niyang lumampas na siya sa tama. Nag-report si Mira sa HR kinabukasan, at matapos ang investigasyon, inanggal si Emma Romualdo sa posisyon dahil sa hindi wastong pagtrato sa mga empleyado. Bumalik ang katahimikan sa pabrika, at si Mira at Jairo ay nakapagtrabaho na ng mas ligtas at maayos. At doon nagtapos ang tensyon, sa isang tahimik na tagumpay at hustisyang hindi kailangang maging magulo.